So what's up mga parekoy? Shoutout sa inyo lahat dyan mga parekoy, no?
Oy.
Sa lahat natin mga solid parekoy dyan, kay Tuloy Singko, kay Sibadong Vlog, shoutout sa lahat ng mga O F W natin dyan, shoutout sa inyo mga parekoy.
Kuyaw-kuyawan butahan ng hangina.
At ito na mga parekoy, no?
Pero mas bida lagi na lagi ta dito.
Naabutan kami ng napakalakas na hangin.
<laughs> Natong dool.
Pero yung alon niya mga parekoy, hindi naman malaki mga parekoy.
Bye.
Pero malakas talaga yung hangin mga parekoy sa habagat.
Ang kalit ra man eh.
Bigla, bigla na lang tong lumakas yung hangin niya mga parekoy.
Init naman po ng tao.
Kaya medyo kinabahan ako mga parekoy, no? Kasi nandito kami sa malalim na parte. Tapos naabutan pa kami dito ng malakas na hangin. Ang kinatakutan ko lang dito mga parekoy, no? Pagsisid namin tapos pagbalik namin sa taas, mawala yung bangka kasi baka maputol yung lubid or yung angkla niya mga parekoy, no?
Namuti ko do.
Hindi malagay ng maayos sa matigas na bato, baka mawala yung bangka. Yun ang kinatakatakot ko mga parekoy. Kaya minabuti namin nga dito, minabuti ko mga parekoy na dito muna ako sa taas. Kasi sobrang lakas talaga to mga parekoy. Biglaan kasi itong hangin na to mga parekoy. Ang tagal nitong nawala na hangin na to mga parekoy. Habagat, tapos pagdating namin doon sa unahan, sa lata naman or anong tawag dyan mga parekoy, no? Sa ibang parte na naman ang malakas na hangin. Kaya dito muna kami sa taas. Tiningnan namin mga parekoy doon sa parte ng habagat. May malaking mal-, malaking ulan, paparating na malakas na ulan. Kaya ito kasi siguro mga parekoy, no, sobrang lakas ng hangin. Kaya siguro ganito.
Ako na sa kadaw tag isa diha.
So la-, sa lahat ng mang-, mangingisda dyan, ingat kayo lagi mga parekoy, no? Lagi na, lagi tayo mag-ingat, lalo na dito tayo sa laot. So ito mga parekoy, no, uh, halos kalahating oras na hindi pa rin nawala yung hangin mga parekoy. Kaya pero okay naman siya mga parekoy, no, hindi tulad ng amihan mga parekoy na malalaki yung alon. Sa habagat lang kasi mga parekoy, maliliit yung halo-, alon niya. Tapos ang hangin lang niya mga parekoy, no, malakas.
Wala mo minor.
Kaya minabuti ko mga parekoy, no, tina-, tinalian ko itong bobo nga nandito sa bangka pagkatangayin ng hangin.
Ok naman ito.
So ta- tapos na kami dito sa taas mga parekoy, no? Papunta naman kami sa baba. Pero malakas pa rin ang hangin mga parekoy, oh. Hindi pa rin nawala. Last na area na kasi ito mga parekoy, itong pupuntahan namin. Kasi hindi kasi nagdikit-dikit itong bubo ko mga parekoy. Bali may distansya siya, may kalayuan. Kahit malakas hangin mga parekoy, no? Patuloy pa rin kami sa pagkuha sa bubo para matapos kami, para maaga kami makauwi mga parekoy. Hindi naman takot itong mga kasama ko mga parekoy. Ako lang ang takot mga parekoy, no? Kaya let's go mga parekoy.
Ano to dapita? Diyan ito? Ang plata ni Mabaw. Awid ka na.
So dito na area mga parekoy, no, nakahuli kami ng malaking ubod. Ubod ito sa amin mga parekoy. Iwan ko lang anong tawag nyo dito mga parekoy. two kilos to mga parekoy. Itong kalaki. Sobrang laki mga parekoy.
Ano na lang bahinon kay sudan na to. Ugod pa maak kay. Dako binatong kinaratihay og. <laughs> Sud ano na to.
Pilas daro. Lagatos lagi. Gapon kay init man. Dapitan gapon ning init, then ning ulan. Bike. Bike pag ulan. Sige pag yung burn out. Wala og katong agnigpit lagi ko na to, wala lutot na to. Pakul na po yung pasangin lang nato dayon. Yun. <laughs> Tingala ko paglingi na ako.
Sindakuan gyud sa ubod. Ah, hapit gyud mo duha gyud dagway. Ah, duha gyud.
Yun, na, nine.
Duha gyud kilo. Hmm.